Guys, mayong adlaw bali sa subong maprank naman kita sa subong mga idol. Gani watch and learn mga idol.
Ay sir, pwede magtanong? Saan ba dito yung ano, yung Janiuay?
Janiuay din pa po.
Ah, malayo pa?
Oo.
Ah, yung ba, ito hindi to sakop ng Janiuay.
Sakop po, pero doon yung one. Doon yung bayan.
Huwag mong subukan.
Ah, yung bayan ng Janiuay.
Oo.
May kalayuan pa.
Oo.
Magmula dito mga ilang liko pa papunta doon?
Mga 3 kilometro pa po.
Di totoo yan.
Yung ano?
Yung layo.
Ah, may kalayuan pa pala, no?
Oo. Pero kung ano yan po, makita mo pa rin yan pag diretso-diretsuhin mo.
Klaro, wato.
Ah, pagliko ko dyan, bayan na ng ano, bayan na ng Janiuay.
Oo. Ay, hindi pa bayan, doon pa po sa one. Basta may sign pa rin po yan. May sign.
Sana all.
<laughs> Sige. <laughs> Parang nahirapan. <laughs> Sorry ah, gablang lang joke.
Hindi kasi marunong ganito.
<laughs> Masih may shoutout ka? <laughs> Masih may shoutout ka? <laughs> Are.
Labo. Ano nag-vlog?
Oh, gablog.
<laughs> Ano kanyo po?
<laughs> Ara, ara, ara. <laughs> Ara, GALAWANGBERT TV. <laughs> Thank you, thank you.
Oo.
<laughs> Masih may shoutout ka, bye?
Salamat. Why?
<laughs> Sige.
Wala na, content pa. Shit.
<laughs> Sige, thank you. <laughs> Sir, pwede magtanong? Saan ba malayo pa ba dito yung ano, yung Janiuay?
Janiuay na po to, sir.
Ay, yung Banwa talaga yung
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Oo.
Diyan lang, lapit lang.
Eh, ano, diretso lang po.
Malapit na lang.
Hindi naman mga wala namang lilikuan, mga ano, 3 kilometers na lang.
mga ilang ano, ilang liko. Ah, medyo may kalayuan pa pala.
Oo.
Pagtapos ng Janiuay, ano?
Ang Kabatuan.
Ah, malayo pa pala yung Iloilo dito.
Oo, malayo pa, sir.
Ah, yun pala. Ano nga pa yung pangalan? Pangalan mo?
Ah, Arnold.
Arnold. Ikaw, sir?
Si ano.
Taga dito ka din?
Jinel. Dito po kami, sir.
Ha?
Kaya dito po kami.
Baka may shoutout kayo.
<laughs> Shout out kay Janelle po.
<laughs>
Shout out kay Janelle. Saan po ba kayo pupunta, sir?
Pa-follow na lang. Ha?
Saan po ba yung destination?
Ano?
Destination niyo po? Saan po?
Yung pupuntahan ko? Ah, wala. Follow na. Gablog. <laughs> Nakatagalog mo. <laughs> Thank you, follow lang. Thank you.
Sige, sige. Thank you.
Ay, sir. Malayo ba dito yung ano, yung Janiuay?
Janiuay, boss.
Oo.
Diretso mo lang.
Diretso. Ah, medyo malayo pa.
Ah.
Sa lalabas mo, sa ano, dadaan mo pa yung Taytay, tulay.
Tapos yung tulay,
Ah, yun na yung na.
mas malayo pa pala.
Hindi na, lang. Tanong-tanong ko lang.
Ah, pero taga dito ka.
Ha?
Taga dito ka din.
One
Janiuay ka din ah. Medyo, ha?
Nagabang ako ng series. Ng series.
Ah, naghanap. Ah.
Malapit na lang. Diretsuhin mo lang. Pagdaanan mo ng Taytay.
Pero Janiuay ka din pupunta. Ani?
Diretsuhin mo na iway na. Daanan mo ng plaza.
Ah. Follow na lang.
Daanan mo ng plaza.
Follow na lang.
Ah. Ah.
<laughs> Ano galing ngalan mo?
Ivan.
<laughs> Ivan?
Oo.
Taga-Tagalog kasi. <laughs> Sige, thank you.
Bye.
Follow lang ah. Thank you.
Ah.
<laughs>